Noong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, sa kasagsagan ng digmaan, may mga kwento ng mga baryo sa Hilagang Luzon na biglang nilisan ng mga sundalong Hapon. Ayon sa mga lokal, nakita nila ang ilang grupo na may dalang mabibigat na kahon. Hindi ordinaryong kahon, kundi mga kahong bakal, nakabalot sa tela at pinapasan ng apat na tao. Dinala ito sa isang kuweba sa bundok at mula noon, tila baga nilamon sila ng dilim. Ano ang laman ng mga kahon? Ginto? Dokumento? Armas? O baka naman sikreto ng digmaan na hindi dapat mabunyag? Sa video na ito, sisilipin natin ang mga kwento tungkol sa mga Japanese secret bases sa Pilipinas, mga lagusan at pasilidad na sinasabing itinayo para itago ang kanilang kayamanan, armas, at marahil maging ang kanilang mga lihim na kasunduan. Noong Disyembre isang libo siyam na raan apatnapu't isa, sinalakay ng mga Hapon ang Pilipinas. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumagsak ang Bataan at Corregidor, at maging ang Maynila ay napasakamay nila. Para mapanatili ang kanilang kontrol, nagtatag sila ng mga base militar. Kabilang narito ang mga kilalang lugar gaya ng Malinta Tunnel sa Corregidor, isang pasilidad na may ospital, imbakan ng armas, at taguan ng kanilang mga opisyal. Ngunit ang mas misteryoso, ayon sa mga kwento, ay ang mga base na hindi nakatala sa mga mapa. Mga lugar na sadyang itinago at itinayo sa mga lugar na mahirap maabot. Sa Cordillera, may mga kwento ng mga lokal na nakakita ng mga sundalong Hapon na nagbaon ng mga kahon sa kuweba. May ilan pang nagkwento na sa gabi, naririnig nila ang mga tunog ng tren o makina mula sa ilalim ng lupa, na parang may gumagalaw na malalaking kagamitan. Sa Palawan at Mindoro naman, may mga alamat ng mga kuweba na diretso raw patungo sa dagat. Sinasabing ginamit ito bilang lihim na daungan ng mga submarino. May mga mangingisda na nagsasabing nakakita sila ng mga banyagang lumulusong mula sa tubig, papasok sa kuweba, kahit matagal nang tapos ang digmaan. Sa Mindanao, lalo na sa Davao at Zamboanga, maraming matatanda ang nagkukwento tungkol sa mga kuweba na hindi dapat pasukin. Sinasabing may mga nakatagong bomba, mga patibong, o kahit mga espiritu ng sundalong Hapon na naiwan sa loob. May mga lugar na tinagurian ng mga lokal bilang bawal pasukin, hindi dahil sa tao, kundi dahil sa kakaibang presensya.
At dito pumapasok ang pinakatanyag na alamat, ang Yamashita's Gold. Ayon sa mga ulat, inutusan ni General Tomoyuki Yamashita ang kanyang mga tauhan na itago ang mga kayamanang nakolekta ng Hapon sa Asya. Mga gintong bara, mga hiyas, at mga kayamanang sinamsam mula sa iba't ibang bansa. Maraming treasure hunters ang naghanap. May mga kwento ng biglaang yaman, mga taong nakatagpo raw ng ilang piraso ng ginto. Pero karamihan, nauuwi sa pagkabigo o sa kapahamakan. May mga nasawi sa pagbagsak ng mga kuweba. May ilan pang naniniwalang isinumpa ang kayamanang ito. Hanggang ngayon, walang solidong ebidensya na magpapatunay sa alamat ng Yamashita's Gold. Ang tanong, kung totoo nga ito, nakabaon pa rin ba sa ilalim ng lupa? O matagal nang nakuha ng mga hindi natin nalalaman? Nakakakilabot isipin, ngunit maraming lugar ang hanggang ngayon ay hindi pa rin napapasok. May mga kuweba na biglang guguho kapag sinubukan pasukin, mga lagusan na puno ng mga patibong, at mga lugar na tila may bantay, hindi tao, kundi mga alaala ng nakaraan. Ang iba na may naniniwalang lahat ng ito ay katang-isip lamang, na ang mga kwento ay bunga ng takot, chismis, at pag-asa sa kayamanan matapos ang digmaan. Ngunit ang mga natuklasang bunker, mga tunnel, at ilang piraso ng kayamanan ay nagpapatunay na baka may katotohanan sa mga alamat na ito. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung gaano karami ang itinayong secret bases ng mga Hapon dito sa Pilipinas. Totoo ba ang mga ito? O isa lang bang alamat na pinapaikot-ikot sa kwento ng Yamashita's Gold? Ano sa tingin ninyo? Maaari kayang nakatago pa rin sa ilalim ng ating mga bundok at kuweba ang mga sikreto ng digmaan? Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow kami dito sa P H Fact Vault para sa iba pang misteryo at kasaysayan ng Pilipinas.